Kakain na! Yan guys, oh, hindi tinipid yung ano, yung arnibal. Grabe, oh. Kita nyo ba yan? Sarap. Panalong panalo. So hello guys, dito na po tayo sa Tanauan Public Market. Po, kasama ko po si Ate Ami. Yan, siya po yung nagtitinda rito sa Alma's Native Delicacy. Subukan natin yung mga tinda nila rito. Tara.
Ako si Ami, kapatid ko si Alma, yung may-ari nito.
Okay.
Oo.
Anong oras po kayo nagbubukas?
6:30.
6:30 ng umaga hanggang?
6:30 ng umaga hanggang 4 o'clock o 5 o'clock.
Hanggang 4 o'clock.
4 to 5, ganun.
Okay. 4 to 5. So ubos na ubos na yon yung tinda niya ng 4 to 5.
Wala na. Oo, 4 to 5.
Oo. Araw-araw ba yan? Monday to Sunday?
Araw, oo, Monday to Sunday, araw-araw, from 6:30 to 4 or 5 ng hapon.
Tikman ako dito. Pwede ba kumain ito dito?
Sige, sir.
Okay, ito. Tikman natin ha.
Sir.
Yan.
Saan mo una?
Isa lang muna.
Kalahati mo na, gusto mo?
Oo, kalahati muna. Okay. So ito na guys, ito, subukan natin yung famous sumang magkayakap. Okay. Ni Ate Alma. So yung titinda si Ate Ami, yung kapatid. Okay. Okay natin. Kakain na! Grabe.
Sino kapatid ko?
Yan guys, oh, hindi tinipid yung ano, yung arnibal. Grabe, oh. Kita nyo ba yan? Sarap. Panalong panalo.
Pag narami ka sa aming pera, bigay ako ng bigay.
So guys, ito yung tinatawag na putong brown at saka putong ube. So try natin ano. Hap. Mainit pa. Mas masarap to. So meron siyang cheese sa ibabaw, ayan, kita nyo. Panalo.
Ang paninda namin, nag-start siya 1950s. Ngayon, sa lola ko pa ito, pagkatapos nasalin sa inay ko, sa mama ko, tapos kami ni Alma. Diretso na yon. Okay naman ang paninda namin, awa ng Diyos, tinatangkilik naman ang mamimili kasi alam mo naman, pagka hindi masarap, hindi mabibili. Ang aming mga paninda ay suman, bibingkang malagkit, bibingkang buko, itlog, sapin-sapin, patiktik, puto. Ito tinatangkilik ng mga mamimili namin. Ngayon, ang pinaka-bestseller namin, ang suman, bibingka, kasaba, buko, yan ang mga mabibili namin paninda, puto especially. Puntahan niyo kami dito sa public market ng Victory Mall. Malapit po kami sa may Pedankaring. Kung gusto niyo matikman ang aming paninda, puntahan niyo lang ho kami rito.